Kinakailangan nating balangkasin ang issue ng droga doon sa tama niyang balangkas. This is a health issue. Hindi baril, hindi karahasan ang tugon. Kaya kinakailangan, nananawagan tayo sa ating mga kasamahan sa Kongreso at sa Senado, ipasa na natin ang Kian Bill. Hayaan natin na sila Kian ang magsilbing reminder sa atin everyday of this sublime responsibility. At ngayong araw na ito, ngayong araw na kino-commemorate natin ang pagkamatay ni Kian, gusto nating idiin yung panawagan na dapat sumama na muli ang Pilipinas sa International Criminal Court kasi nakita natin na hindi sapat yung mechanisms for justice na meron tayo dito. Kailangan natin ng ICC para panagutin ang mga nang-aabuso sa kapangyarihan, ang nang-aapi sa mahihirap at walang kapangyarihan. Thank you. Salamat po.
Oy.
Sa Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen. O dakilang Ama ng buhay at katarungan,
Payong, payong, Gino.
Ano ba yan? Ah, may mic ka pala.
Panalangin para kay Kian sa libo-libong pinatay sa ilalim ng madugong war on drugs ng Hampang.
O dakilang Ama ng buhay at katarungan, tinataas po namin sa inyo ang araw na ito. Sa lugar na ito, 7 taon na ang nakararaan, isang bata ang sumigaw ng tama na, may exam pa ako bukas. Para po sa kapayapaan ng kaluluwa ni Kian, nila Carlo, nila Kulot, at ng libo-libo pang mga inosente na pinatay sa madugong lukhang ng rehimeng Duterte, dinadalangin po namin ang katarungan para sa kanila. Nawa po ang katarungan sa lupa ay magkaroon ng kapayapaan kung nasaan man sila ngayon. Sa amin pong pagsisikhay para sa katarungan, ito po nawa ay magbigay pag-asa sa kanilang mga pamilya na at naulila na abot kamay ang pagbabayad at paniningil sa mga responsable at mga tao at puwersa na siyang naging dahilan ng kanilang marahas at madugong pagkamatay. Mahal naming Ama, idinadalangin namin sa iyo ang katarungan sa aming lipunan. Dinadalangin din po namin ang kapayapaan, kasama nito ang pananagutan. Nawa po ay patnubayan ninyo ang mga pamilyang nangungulila taon na ang nakaraan. Marami sila sa buong bansa. Inyo pong kalingain ang kanilang mga naiwan dito sa aming lipunan na nawa po ay pagtibayin niyo ang kanilang loob na makasama natin para sa laban, para sa pananagutan. Tinataas namin ito sa matamis na pangalan ni Panginoong Hesukristo sa tulong ng panalangin ng libo-libo nagdadalamhati pa hanggang ngayon. Amen.
Sumasama sa amin sa ganitong klase ho ng mga sandali. Kanina ho habang pabiyahe ako papunta dito, galing kami doon sa dambana ng Paghilom na kung saan itinayo para maging libingan ng mga kapwa namin biktima ng EJK para sa ng nakaraang giyera kontra droga ng nakaraang Administrasyon Duterte. Dami na hong nakalibing doon eh. Pero habang papunta ako kanina dito at muli kong binalikan ang lugar ito, hindi ko ito madalas pasyalan dahil napakabigat ho ng pakiramdam at hanggang sa ngayon, pagpaumanhin niyo ho. Ako ay patuloy na nagpapaabot ng pasasalamat ho sa lahat po, lalo higit sa media ho. Nandito yung pare-parehong mga mukha na talagang tumutok at nag-cover ho. Ang ilan naniniwala, ang ilan depende ay hindi. Pero kadalasan ho, sana ay nasa iisang pahina po tayo na tulungan ninyo kami ng mga pamilya na patuloy pa rin po kaming Maasa ko na mabigyan ho ng katarungan. Dahil si Kian ho, hindi pa ho lubos sa katarungan ang nakukuha nito. May Court of Appeals pa ho, may Supreme Court pa ho. Sa kasalukuyan po, wala pong update ang pamilya mula sa gobyerno, mula sa mga lawyer na tumatayo, kung ano na ho ba ang status ng kaso. Wala ho kaming alam. Maraming salamat din ho, lalo higit kay Cong Percy na naglaan po ng kanyang panahon na bumisita at samahan sa pag-alaala sa aking pamangkin na si Kian. Maraming maraming salamat po.
Ating commitment na i-refile po natin ang Kian Bill na final natin noong 19th Congress. Sa ilalim po ng Kian Bill, ipinagbabawal ang tokhang, ipinagbabawal ang pang-aabuso ng kapangyarihan ng mga nasa kapulisan na siya naging dahilan ng pagkamatay ng libo-libo mga inosenteng Pilipino. Sa ilalim ng Kian Bill po, tinitingnan ang usapin ng droga hindi bilang isang problema ng krimen at peace and order, kundi isang issue pangkalusugan. Sa ilalim po ng Kian Bill, ating pong sinusulong na dapat holistic community-based ang kahit anumang drug intervention program. Kung ang sakit po ay pangkalusugan, hindi baril ang kailangan. Pag meron pong sirang bumbilya sa ating bahay, hindi po tubero ang tinatawag natin. Ang tinatawag po natin, electrician. So if this is a health issue, a health concern, ang usapin ng droga, bakit baril at pulis at karahasan ang naging tugon?
Opo, patras po. Ate, ikaw, upo ka, ate. Yeah.
Pakihold lang
Excuse me. Alis ka dyan. Uy, alis ka muna dyan. Alis ka muna dyan. Doon ka muna.
Isa, dalawa, tatlo. Kian Delos Santos. Isa pa po. Kian Delos Santos. At sa susunod na taon, bago kanyang pangalan at tuloy yung laban natin para sa katarungan. Sabay-sabay po tayo. Kian Delos Santos. Salamat po.
Salamat.
Kuya Jun, dito lang. Ay, sige po. Opo. Thank you po.